Sa gaganap na sixty-sixth birthday ng mami ni Gerald Anderson, humirit na ito sa anak ng apo. Ito kasi ang tila pabirong wish ng ina sa naturang event kung saan present din dito ang jowa ng aktor na si Julia Barretto. Ayan. So ano nga, natatawa nga si Julia nung humirit yung nanay na ano, ano anong gusto mo, parang gano'n, no?
Yan.
Anong wish mo, gano'n. Sabi ni Gerald dun sa nanay niya, na yung nanay niya nakikita natin dati nung nag-uumpisa pa lang si Gerald, no?
Ngayon nakikita niyo pa?
At ah, oo, hindi na masyado.
Hindi na, na
Pero alam ko, ang nanay niya noon, eh, ay ano ah, pasintabi, de, no, pasintabi kay Julia,
nanay niya pa rin ngayon.
Oh.
gustong-gusto si Kim dati.
Oo.
Ah.
Oo, nung nagkaroon ng panibagong ah, girlfriend itong si Gerald, feel, hinahanap pa rin daw dati ni Mami si Kim.
Yep.
Oo.
Yan, marami nagkwento sa atin yan.
Dahil siyempre may edad na si Mami, talagang gustong-gusto niya talagang magkaapo.
Oo, gusto na magkaapo.
Ibigay mo na, ibigay mo na,
Ay, ilang taon na ba si Mami?
Oo, sixty-six sabi, di ba?
Gerald. Oh, matanda na.
sixty-six.
May edad na.
Pero hindi pa
Hindi, hindi, hindi masyado.
Hmm.
Oo, para sa akin ang may edad na yung ninety plus.
gaano, ah, uh, eighty plus, ah, ninety plus.
Basta nag-senior, matanda na rin.
Ganon.
Charot.
Hindi naman, hindi pa
Pero
<laughs>
rin.
actually, ang nakakatuwa lang yun, no, itong birthday ni Mami ni Gerald ay ginawa doon sa talagang lugar ni Gerald, doon sa Gensan.
Charot lang. Oh.
Doon siya na-discover actually ni Jo, ni Je,
Johnson.
Joros.
hindi, ni Joross, tama, ni Joross Gamboa.
Hindi.
Parang nakita niya ang manager niya that time si Jun. John Reyes na kasama namin dati sa P M P C. Sabi niya, Kuya John, ayun, may gwapo dun, no? Eh, syempre, nilapitan niya, kinuha.
Mm-mm.
Pero nag-start dun si Gerald Anderson po, trivia, as dancer ni Joross, di ba? Pero ngayon, isa na siya sa pinakasikat na aktor ngayon, di ba?
Correct.
Dahil nga, mahusay siya lalo doon sa Budoy. Ay, Bugoy.
Correct.
Bugoy ba?
Budoy!
Budoy nga, Budoy. <laughs> Budoy, di ba?
Bakit may mga lapses ka
Nakita... <laughs>